Bakit hiniling ng mga demonyo na pumasok sa mga baboy? Ang unang paghaharap ni Hesus at ni Satanas ay ipinapakita ang tagumpay ni Hesus laban sa mga tukso na detalyado sa Mateo 4:1 hanggang 11. Ang kanyang mga tagumpay ay nagpapatuloy habang sinasakop niya ang dalawang mahalagang larangan ng kapangyarihan ni Satanas, ang espiritual na mundo, sa pamamagitan ng pagpapakita ng kapangyarihan sa mga demonyo sa Mateo 8:28 hanggang 34, at ang larangan ng sakit sa pamamagitan ng pagpapagaling sa isang paralitiko sa Mateo 9:1-8. Matapos ang himalang pagpapatahimik ng bagyo, ipinagpatuloy ni Hesus at ng kanyang mga alagad ang paglalakbay sa dagat ng Galilea. Ang sumunod na pangyayari ay nakatuon lamang kay Hesus, nang hindi binabanggit ang mga alagad ayon sa Mateo 8:28 hanggang 34. Pagdating sa kabilang pampang sa lugar ng mga Geraseno, nasalubong ni Hesus ang dalawang lalaking sinasapian ng masasamang espiritu mula sa mga libingan. Napakalupit nila kaya't walang nangahas na dumaan sa daang iyon. Sumigaw sila, "Ano ang kinalaman mo sa amin, anak ng Diyos? Naparito ka ba upang pahirapan kami bago pa ang takdang oras?" Malapit doon, may isang malaking kawan ng mga baboy na nanginginain. Nakiusap ang mga demonyo kay Hesus, "Kung palalayasin mo kami, hayaang pumasok kami sa mga baboy." Sinabi ni Hesus, "Humayo kayo." Lumabas ang mga demonyo sa mga lalaki at pumasok sa mga baboy na biglang sumugod pababa sa bangin patungo sa lawa at nalunod. Tumakbo ang mga pastol ng baboy sa bayan at ibinalita ang lahat ng nangyari, pati na ang kalagayan ng mga lalaking sinapian noon. Dahil dito, lumabas ang buong bayan upang salubungin si Hesus, ngunit nang makita siya, pinakiusapan nila siyang umalis sa kanilang lugar. Patuloy na itinuturo ni Mateo ang pansin natin kay Hesus sa pamamagitan ng tanong na, sino ba talaga ang taong ito? Sa kanilang pagdating sa kabilang pampang sa rehiyon ng Gadareno, pumasok sila sa Decapolis, isang lugar na karamihan ay tinitirhan ng mga Hentil, gaya ng ipinapakita ng presensya ng mga baboy, mga hayop na itinuturing na marumi ayon sa batas ng mga Hudyo. Doon, nasalubong ni Hesus ang dalawang lalaking pinamumugaran ng masasamang espiritu habang lumalabas sila mula sa libingan, isang pangyayaring detalyado rin sa Marcos 5:1-20 at Lucas 8:20-39. Sa partikular na ulat ni Marcos, dumating sila sa bahagi ng mga Geraseno kung saan lumapit kay Hesus ang isang lalaking sinasapian ng masamang espiritu mula sa libingan. Naninirahan siya sa mga puntod at hindi mapigilan kahit pa iginapos ng kadena. Kahit paulit-ulit siyang iginapos, pinapatid niya ang mga tanikala at hinahati ang mga pangaw sa kanyang paa, kaya't walang sino mang makapagpapasuko sa kanya. Araw at gabi, gumagala siya sa mga libingan at kabundukan, sumisigaw at sinasaktan ang sarili gamit ang mga bato. Nang makita niya si Hesus mula sa malayo, tumakbo siya at lumuhod sa harap niya, sumisigaw ng malakas, "Ano ang gusto mo sa akin, Hesus, anak ng kataas-taasang Diyos? Nakikiusap ako sa iyo, huwag mo akong pahirapan alang-alang sa Diyos." Sinabi niya ito sapagkat inuutusan na ni Hesus ang masamang espiritu na lumabas sa kanya. Tinanong siya ni Hesus, "Ano ang pangalan mo?" Sumagot siya, "Legion, sapagkat napakaraming espiritu ang nasa kanya." Paulit-ulit siyang nakiusap kay Jesus na huwag silang palayasin sa lugar na iyon. Sa malapit, may isang malaking kawan ng baboy na nanginginain sa burol. Nakiusap ang mga demonyo na pahintulutan silang pumasok sa mga baboy. Pinayagan sila ni Hesus, kaya't lumabas ang masasamang espiritu mula sa lalaki at pumasok sa mga baboy. Bigla namang nagtakbuhan ang buong kawan, halos 2,000 baboy, pababa sa bangin patungo sa lawa, at nalunod. Nakita ito ng mga pastol at tumakbo upang ipamalita sa bayan at sa kanayunan. Kaya't dumagsa ang mga tao upang tingnan ang nangyari. Pagdating nila, nakita nila ang lalaking dating sinasapian ng demonyo, nakaayos, mahinahon at nasa matinong pag-iisip. Dahil dito, napuno sila ng matinding takot. Ibinahagi ng mga nakasaksi sa mga tagabayan ang pagbabago ng lalaking dating sinapian ng mga demonyo, pati na rin ang sinapit ng mga baboy. Dahil dito, nagsimula ang mga taga roon na pakiusapan si Hesus na umalis sa kanilang lugar. Habang naghahanda si Hesus na sumakay sa bangka, lumapit sa kanya ang lalaking pinalaya mula sa masasamang espiritu at nakiusap na isama siya. Ngunit sinabihan siya ni Hesus, "Umuwi ka sa iyong pamilya at ipahayag sa kanila ang lahat ng ginawa ng Panginoon para sa iyo at ang habag na ipinakita niya sa iyo."
Kaya't umalis ang lalaki at sinimulang ipamalita sa buong Decapolis ang mga kamanghamanghang bagay na ginawa ni Hesus para sa kanya. At namangha ang lahat ng nakarinig nito. Samantala, patuloy na dumagsa ang napakaraming tao mula sa Galilea, Decapolis, Jerusalem, Judea at sa mga lupain sa kabila ng Jordan upang sundan si Jesus. Ang lugar na ito noon ay mapanganib dahil sa mabangis na ugali ng dalawang sinapian ng demonyo, kaya't walang sino man ang nakakalakad doon ng ligtas. Ang kanilang kilabot at kasamaan ay kilalang kilala ng mga tao sa paligid. Ang mga demonyo tulad ni Satanas ay agad na kinilala si Jesus bilang anak ng Diyos, tulad ng ipinakita sa Mateo 4:3-6. Bagamat ang pagkilalang ito ay mula sa mga demonyo, ipinapakita nito na alam nilang sinimulan na ni Jesus ang pagsira sa mga kuta ni Satanas sa espiritual na mundo. Ang titulong Anak ng Diyos ay kalaunan ding tatanggapin ng mga alagad habang lumalalim ang kanilang pang-unawa sa tunay na pagkatao ni Hesus na inihayag ng Ama bilang kanyang minamahal na anak, gaya ng makikita sa Mateo 16:16, Mateo 14:33, Mateo 3:17 at Mateo 17:9. Sa Mateo 8:27, kapansin-pansin ang pagkakaiba ng mga demonyo at ng mga alagad sa kanilang pagkilala kay Hesus. Bagamat alam ng mga demonyo kung sino siya, nananatili silang masasama. Ang pagkilala kay Hesus ngunit may galit sa kanya ay larawan ng demonyong kalikasan. Ang paraan ng kanilang pagsasalita kay Hesus ay maaaring magbago depende sa sitwasyon. Minsan ay tila may galit, minsan naman ay may takot. Sa Marcos 1:24, ang kanilang pagtatanong ay may halong pananakot at pangamba. Ang titulong Anak ng Diyos ay hindi lamang nangangahulugan ng kanyang kapangyarihan sa paggawa ng mga himala, kundi pati na rin ng kanyang banal na kalikasan at misyon bilang Mesyas. Ang tanong ng mga demonyo ay nagpapahiwatig din ng kanilang nalalapit na kapahamakan at walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos, gaya ng mababasa sa Judas 6. Sa kanilang katanungan, ipinapakita nilang kinikilala nila si Hesus bilang hinirang na hukom na magpapataw ng banal na paghuhukom sa itinakdang panahon. Ipinapakita nito ang lalim ng kahulugan ng titulong Anak ng Diyos. Ang katotohanang pinipigilan ni Hesus ang kanilang mga gawain bago pa dumating ang takdang oras ay nagpapahiwatig na ang kanyang pagpapalayas ng mga demonyo ay tanda ng nalalapit na paghahari ng Diyos. Alam ng masasamang espiritu na may takdang panahon para sa kanilang paghuhukom.
Kaya sumisigaw sila, "Ano ang pakialam mo sa amin, anak ng Diyos? Naparito ka ba upang pahirapan kami bago pa ang takdang oras?" Ipinapakita ng kanilang kaalaman ang nalalapit na pagdating ng kaharian ng Diyos at ang unti-unting pagbagsak ng kapangyarihan ni Satanas. Bagamat darating pa ang huling paghuhukom sa maluwalhating pagbabalik ni Hesus, gaya ng mababasa sa Mateo 4.17 at Mateo 12.23 hanggang 34, nakiusap ang mga demonyo kay Hesus na pagbigyan ang kanilang kahilingan na kanyang ipinahintulot. Matapos bigyan ng pahintulot ni Hesus, iniwan ng mga demonyo ang mga lalaki at sumanib sa mga baboy na nasa malapit. Dahil dito, nagwala ang mga baboy at nagtakbuhan pababa sa bangin patungo sa dagat ng Galilea kung saan sila nalunod. Sa kabila ng pagtatangka ng mga demonyo na maiwasan ang kanilang pangwakas na kapahamakan, humantong ito sa agarang pagkawasak ng kanilang pansamantalang sisidlan. Sa pagpahintulot nito, ginamit ni Hesus ang pangyayari upang ipakita ang kanyang ganap na kapangyarihan laban sa kasamaan na naaayon sa kanyang misyon na ipahayag at ipatupad ang paghahari ng Diyos. Una, pinalaya ni Hesus ang mga lalaki mula sa pagsapi ng mga demonyo. Pangalawa, ang mga baboy ay itinuturing na marumi ayon sa batas ng mga Hudyo, kaya't naging angkop na sisidlan para sa masasamang espiritu. Pangatlo, ang pagsangayon ni Hesus sa kanilang hiling ay hindi nagbago sa tiyak na hatol na naghihintay sa mga demonyo sa huling paghuhukom. Kaya't pinahintulutan ni Hesus ang kanilang kahilingan, kaya't ginamit ng Diyos ang mga demonyo upang ipakita ang kanyang layunin. Mahalaga ring tandaan na sa pagsang-ayon ni Hesus, hindi siya nagkasala. Sa kabilang banda, ang paghaharap ni Hesus at ni Satanas sa ilang ay ganap na naiiba. Kung bumigay si Hesus sa mga tukso ni Satanas, ito ay magiging pagsuway sa Diyos. Kaya't ginamit ni Hesus ang salita ng Diyos upang labanan si Satanas at nagtagumpay laban sa tukso. Dito makikita ang pangunahing pagkakaiba ng dalawang sitwasyon. Ang kahilingan ng mga demonyo sa Mateo 8 ay hindi nagtangkang hikayatin si Hesus na magkasala. Samantalang ang mga tukso ni Satanas ay tahasang nilayon upang dalhin siya sa kasalanan. Hiningi ng mga demonyo na sila ay ipasok sa kawan ng mga baboy, na para sa mga Hudyo ay marumi at angkop na sisidlan para sa masasamang espiritu.
Dati nang binalaan ni Hesus ang kanyang mga alagad tungkol sa pagbibigay ng sagradong bagay sa marumi tulad ng nasusulat sa Mateo 7:6. Sa 2 Pedro 2:22, inilarawan ni Pedro ang mga bulaang propeta bilang mga taong bumabalik sa kanilang dating makasalanang pamumuhay. Gayunpaman, ang mga baboy sa silangang bahagi ng dagat ng Galilea ay hindi ligaw kundi inaalagaan para sa kalakalan sa isang lugar na karamihan ay tinitirhan ng mga Hentil. Ang mga may-ari ng kawan ay dumanas ng matinding pagkalugi dahil sa pagkawala ng halos 2,000 baboy, ayon kay Marcos 5:33. Ngunit may mas masamang layunin ang mga demonyo sa kanilang kahilingan. Hangad nilang magdulot ng kaguluhan at pagdurusa sa sangnilikha ng Diyos, pati na rin ang pagpapalakas ng pagtutol kay Hesus habang pinapasok niya ang teritoryo ni Satanas, tulad ng ipinapakita sa Mateo 17:14 hanggang 20. Dahil sa pagkalunod ng mga baboy, hiniling ng mga lokal na lumisan si Hesus sa kanilang lugar ayon sa Mateo 8:34. Sa halip na ipagdiwang ang pagpapalaya sa mga lalaking inalipin ng masasamang espiritu, mas inuna nilang pangalagaan ang kanilang kabuhayan. Sa kasaysayan, madalas na pinipili ng mga tao na talikuran si Hesus kapalit ng material na bagay o makamundong kapakinabangan. Hindi pinuksa ni Hesus ang mga demonyo noon, ngunit pinahintulutan niya silang manatili pansamantala habang hinihintay ang huling pagpapanumbalik ng lahat ng bagay. Hindi na ipinakita ni Mateo ang sumunod na pangyayari, ngunit ayon kay Marcos at Lucas, ang lalaking pinalaya mula sa masasamang espiritu ay nakiusap na sumama kay Hesus. Gayunpaman, inutusan siya ni Hesus na bumalik sa kanyang tahanan at ipahayag ang mga dakilang gawa ng Diyos sa kanya ayon sa Lucas 8:38 hanggang 39 at Marcos 5:19 hanggang 19. Ang kanyang naranasang pagbabago habang kasama ni Hesus ay nagbigay sa kanya ng inspirasyong sundan ang mga alagad, ngunit binigyan siya ni Hesus ng isang natatanging misyon, ang ipakalat ang mabuting balita sa kanyang sariling bayan. Samantalang ang 12 alagad ay isinugo upang dalhin ang mga tao sa Diyos sa iba't ibang dako, ang lalaking ito, na ngayoy isang alagad din, ay inatasang ipahayag ang ginawa ng Diyos sa kanyang sariling pamayanan.
Sa kabila nito, ang pagkawala ng kawan ng mga baboy ay naghayag ng moral na kababaan ng mga taga roon, na mas pinahalagahan ang kanilang mga hayupan kaysa sa kaligtasan ng kanilang kapwa, gaya ng ipinapakita sa Mateo 8:34. Ipinapakita ng talatang ito ang isang katotohanang paulit-ulit na makikita sa kasaysayan ng tao, ang ating maling pagpapahalaga sa makamundong bagay kaysa sa ating tagapagligtas. Matapos palayasin ni Hesus ang mga demonyo mula sa dalawang lalaki at ipadala ang masasamang espiritu sa kawan ng mga baboy, na kalaunan ay tumakbo sa bangin at nalunod sa dagat, kumalat ang balita sa buong bayan. Sa halip na magalak, nagalit ang mga tao kay Hesus. Ang kanilang pangunahing alalahanin ay hindi ang himala o ang kalayaan ng mga dating inalipin ng demonyo, kundi ang kanilang nawalang kabuhayan. Sa halip na tanggapin si Hesus, hiniling nilang siya ay umalis. Ipinapakita ng pangyayaring ito ang karaniwang pagkakamali ng tao, ang ating pagiging kampante sa kasalanan at ang pag-aalangan nating tanggapin ang pagkilos ng Diyos sa ating buhay, lalo na kung ito ay maaaring makagambala sa ating kasalukuyang kalagayan o kabuhayan. Ang pagkakapit sa kasalanan ay mapanganib, ngunit ito ay isang pangkaraniwang pakikibaka ng sangkatauhan. Ang pagtatapos ng kwentong ito ay may malalim na kahulugan. Ipinapakita nito na ang ministeryo ni Hesus ay hindi lamang para sa mga Hudyo, kundi pati na rin sa mga Hentil. Ipinapahayag nito na ang pagtutol sa kanyang mga aral ay hindi limitado sa isang lahi o kultura, kundi nakasalalay sa kung paano tumutugon ang bawat isa sa kanyang mensahe. Ang pangyayaring ito ay nagtutulak sa atin na pag-isipan ng ating sariling pag-aatubili sa pagsunod sa gabay ng Diyos, lalo na kung ito ay nagbabanta sa ating material na ginhawa o kabuhayan. Ang temang ito ay inuulit sa buong kasulatan tulad ng sa Mateo 6:19 hanggang 24, kung saan ipinaliwanag ni Hesus na hindi maaaring pagsilbihan ng tao ang dalawang Panginoon, ang Diyos at ang kayamanan. Itinuturo nito ang tunggalian sa pagitan ng katapatan sa kasalanan at ang paghahangad sa kayamanang material na maaaring ilayo tayo sa Diyos. Ang kwento ng mga Gadareno na mas pinili ang kanilang hanap buhay kaysa sa pagtanggap kay Hesus ay isang halimbawa ng madalas na temang pangbibliya. Ang pagpili ng makamundong interes kaysa sa katuwiran ng Espiritu.
Sa Roma 12:1-2, hinihimok ni Pablo ang mga Kristiyano na huwag magpahiwatig sa mga kaugaliang makasanlibutan, kundi magbagong loob sa pamamagitan ng pagbabago ng isipan upang maunawaan ang kalooban ng Diyos. Ipinapakita nito na ang paglaban sa kasalanan at ang espiritual na pagbabago ay mahalaga sa pananampalataya. Ang pagpapalawak ng misyon ni Hesus sa mga Hentil ay isang mahalagang tema sa Bagong Tipan, gaya ng ipinaliwanag sa Efeso 2:11 hanggang 18, kung saan tinukoy ni Pablo kung paano pinagbuklod ni Kristo ang mga Hudyo at mga Hentil upang bumuo ng isang bagong sambahayan sa ilalim ng Diyos. Ipinapakita nito ang malawak na saklaw ng pag-ibig at habag ng Diyos, na nagpapatunay na ang pagtutol sa mensahe ni Hesus ay hindi batay sa kultura o lahi, kundi sa kahandaan ng puso na tanggapin siya. Bukod pa rito, ipinapakita sa Mateo at sa mga gawa ng mga apostol na ang pagtutol sa mga turo ni Hesus ay hindi lamang limitado sa isang pangkat ng tao, kundi sa lahat ng hindi handang tanggapin ang Ebanghelyo. Sa mga Gawa 10, isinalaysay ang pangitain ni Pedro na nagpatunay na ang mensahe ng kaligtasan ay para sa lahat, anuman ang kanilang pinagmulan, at tinatawagan ang lahat na magsisi at lumapit sa Diyos. Kaya't ang pangyayaring ito sa mga Gadareno, kasama ang iba pang mga aral, ay nagpapatibay sa isang pangunahing paniniwala ng Kristiyanismo. Ang kaligtasan at katotohanan ng Diyos ay para sa lahat. Ang tunay na hadlang ay ang ating sariling pag-aatubili na talikuran ang kasalanan at yakapin si Kristo. Ang rebelasyong ito ay isang paanyaya sa bawat mananampalataya upang suriin ang kanilang sariling buhay, prioridad at paninindigan. Itugma ang mga ito sa mga aral at halimbawa ni Hesus. Bilang pagtatapos, nais kong imbitahan kang pag-isipan ito. Kailan mo unang nadama ang presensya ng Diyos? Ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang espiritual na pananaw. Panoorin ang iba pang mga video sa channel upang higit pang palalimin ang iyong pang-unawa. Naway pagpalain ka ng Diyos sa iyong paglalakbay ng pananampalataya.